Good morning mga kabraso. Ayan, happy Sunday. Kumusta po ang lahat? Ayan. Ngayon lang ulit tayo nakakapaghunting mga kabraso dahil sa kararating lang namin kahapon. Tinapos natin yung kontrata sa plastering. Ayun. Sana lang ay pala rin mga kabraso. Nandito na po tayo sa spot ng hunting area. Dito sa binabaan natin mga kabraso, may namamataan tayo ditong mga bakas. Ayan o. Yan yung mga bakas. Hanapin lang natin dito sa area na to mga kabraso. Bali, sumakay ako ng motor. Tapos dito tayo nag-umpisa sa malayo. Kumbaga, yung ano natin ngayon, pauwi. Ayun, may pinagpahingahan doon. Papunta doon yung ano natin. Nag-umpisa tayo dito sa malayo. Meron din tayong pinuntahan na importante dito sa kabilang barangay. Para nag-order tayo sa mga pinto. Natusan ako ng amo. Yan yung mga bakas. Pinagpahingahan, oh. May mga pinagkainan din dito mga kabraso. Ayan. Mabasag na sila. Dami niyang bakas dito. Ayan pa, oh. Nagpahinga dyan. Yan. Daming pinagkainan dito. Gilid lang to ng hibasan mga kabraso. Ayan yung bakas niya. Parang may butas dito. Ay wala.
Ito yung bago niyang inangatan mga kabraso. Sa gilid mismo. Gilid ng hibasan. Maliit lang din yung hibas. Buti na lang wala na dito yung malaking ano, lapinig. Ayan yung bahay, nasira na. Ayan. Lagi akong hinahabol nun. Abot dito yung mga bakas niya mga kabraso. Sa labasan. Wala namang butas. Puno. Ay, parang hindi diretso yung butas na to. <clears throat> Hindi nga. Hindi niya diniretso. Marami na pala siyang pinuntahan mga kabraso sa areang to. Kung saan saan siya pumapasok tapos lumalabas. Ito, binahay niya rin to. Kaso di gaano malalim. Malaking alimango to. Yung pinagkainan niya, bagungon. Wala dito sa loob.
May butas na siguro ito dito. Yung ganitong klase ng area, ito yung mahilig pagbutasan ng alimango na merong dumadaloy na tubig, tapos yung putik niya. Tsaka ito, may mga duol. Ito yung tinatawag ko na duol dito sa amin. Marami na siyang bakas dito mga kabraso. Dalawang uri. Dalawang klase yung bakas mga kabraso. Ayan o, nagpahinga pa dito. Mga bago na. Pati dito. Dikit-dikit na. Alimango na siguro itong nasa likod mga kabraso. Ay. Baka dalawa ito mga kabraso yung hinahanap natin kasi dalawa yung klase ng bakas. Ay ito, alimango na nga itong mga isa na to, isa. Yan. Ay. Ay, dalawa nga mga kabraso. Ba't mo? Parang maliit yung nasa ibabaw. Ay, saglit lang mga kabraso, doon tayo sa likod. Dalawa, magkapatong. Maliliit yung sipit ng nasa ibabaw. Ayan mga kabraso. Alimango din yung nasa ilalim. Ay. Hirap, masukal. Mag-asawa. Hala. Mag-asawa nga mga kabraso. Yan o. Magkapatong. Kaya lang yung size nila mga kabraso, halos di nagkakalayo. Yung lalaki, wala pa sa kalahating kilo. Ito, itong nasa ibabaw. Ayan oh.
Same size. May ibang alimango dito mga kabraso. Hindi lang ito basta. Baka may isang sumusunod sa kanilang malaki. Gustong maagaw yung babae dito. Aray. Naku mga kabraso, ay wala ito sa ano, presyo. Ano pa ito? Parehas maiiwan. Pwede naman kung pang-ulam-ulam lang. Kaya lang yung babae maiwan. Hanapin lang natin mga kabraso yung ano. Tsak, sigurado ako na may malaki dito. May malaking bakas kasi. Yun yung sinusundan natin dito banda sa baba. Iba lang to. Bagamat papunta dito yung larga ng mga bakas. Iba lang to. Nasa paligid lang din siguro yung isang yun. Mga tayo mga kabraso. Meron ngang malaking alimango dito. Kaya lang nakaalis. Nandito lang yan sa paligid. Ayun yung malaking pinagpahingahan. Sayang hindi natin naabutan. Napakagandang pahingahan, oh. Ayan, oh. Diyan. Ah, mahaba yung gulas ng pinaglubugan niya. Malaki. Ah, nasa paligid lang yan mga kabraso. May mga bakas nga siya dito. Ayan. Ito sa ibon ito. Ito yung mga bakas niya. Hanapin lang natin. Sana lang madali. Dito naglungga mga kabraso. Pero pahingahan niya lang din. Napakaraming pinagkainan. Yan yung pinagpahingahan nila. Nakaalis din. Pero dito may butas mga kabraso. May butas dito. Ayan yung butas. Sure, sure tayo na may laman. Yan. Dito lang sa tabi nagbutas. Parang ganun din yung system nito. May kasama din siguro.
Alamin muna natin sa butas. Alamin ko lang yung butas. Hindi natin abot mga kabraso. Talagang napakalalim. Dito natin hinukayan. Ayun yung entrance. Di natin abot. Dito pa siya. Palalim yung pagkabutas niya. Yung ano ko dito, makukuha naman natin to. Kaso ito, tagal-tagal lilinisan natin. Masisira yung puno na to. Ayan kasi oh, yung tubig napakabilis. Oh, high tide oh. Ano yung agos? Wala. Hayaan natin mga kabraso. Lalabas yan. At baka sakali sa mga susunod na araw, sa labas natin madadali yan. Kaya niyan yung mga pahingahan. Ay sayang mga kabraso. Ano pala yung ano sa umaga, mabilis pa lang. Bilis pang mag high tide. Hindi na susulit yung paghunting. Ayan. Marami na ngayong umakyat na alimango mga kabraso. Dito sa tawid. Kaya ayan oh. Tumawid na tayo. Kahapon na yan. May mga alimango na nga sa area to. Doble na kasi yung tubig gabi at saka sa umaga. Hindi lang napapanahon mga kabraso na naabutan natin sa mga pahingahan. Palipat-lipat. Ano na kasi yung tubig din. Di na natin masilip sa ibang puno. Sa mga susunod na araw. Kapag ano na talaga yung hibas. Baka hindi muna ako sumama dun sa isang kontrata para makapag-focus muna tayo sa paghahunting. Pinapapakyaw pa sa amin yung flooring. Ngayon mga kabraso ay hindi na tayo muna pupunta doon. Pabalik tayo. Ay. Wala, yung daanan papunta doon sa atin ay hindi na natin mahahuntingan ngayon. Malaki na kasi yung tubig niyan pagdating doon. Sayang.
Ano namang butas yung namataan natin dito sa taas mga kabraso. May laman din. Eh, hindi ko nagagalawin. Ayun, sa ilalim. Sa mga susunod na araw na lang natin aanuhin. Baka kulangin tayo sa oras. Kasi maraming ugat din. Masira lang yung butas, baka umalis dito. May laman. Napakarami ang pinagkainan dito sa punong ito. Malalaki kasi yung ugat. Hirapan tayo, ayan. May ayos mga kabraso at nag-akyatan na yung mga alimango dito sa area. Dito pinagpahingan niya yan. Pati dun. Lagang gumagala na sila. Nag-aakyatan na rin sa wakas. Ano lang yung hibas ngayon. Kaya na ano tayo, nabitin tayo. Daming pinagkainan talaga oh. Ayan, pinagpahingahan din.